Mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga 17, ito wala akong sinasabi, binanggit lang. O, hanggang doon lang tayo, binanggit.
Opo, opo.
Depende na kung saan anong kapupuntahan ng pagdinig nito. Pero maliwanag na nagbanggit siya ng 17 pangalan.
Opo. Oho.
O tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman, di masyadong kinagat yun eh.
Mhm.
Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, sumabog, sumambulat kaagad eh.
Opo. <laughs> Ganun ho ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman sa panig ng aming leader, ako naman eh, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Oho. Mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Aha.
Oh. Pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Oho, oho.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Oho.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Ah, oo nga 'no.
Kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, ng senador, ganun ba?
Ng senador, oo, oho.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President. Nakuha mo ba yun?
Ah, tama, oo.
O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga naman kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Hindi. Mhm. Oho.
Sana yung ganong mga ano, yung ganong mga pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng ano, ng pagiging objective sana.
Opo.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong uhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Ayun nga.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado.